Suman cassava o tinatawag namin sa Bisaya na budbud balanghoy. Ito yung aking version at napakasarap kasi may dagdag na ingredient tayo na kung saan dagdag sarap sa ating recipe for today na suman cassava. So first ay yung main ingredient natin ay yung cassava. So dito walang fresh na cassava pero may nabibili na frozen. So ito yon. And then ang dahon ng saging. So itong dahon ng saging ay galing sa aking saging dito sa France na kung saan di talaga masyadong maganda ang dahon kasi pina-frozen ko na siya. And then, ito yung laman ng nabili ko na cassava. Grated cassava na siya. Tapos, ito yung laman na almost 1/2 kilo. But first of all, kailangan natin na hindi diretso na imimix natin yung ating grated cassava sa mga ingredients. First ay kailangan muna nating pigain na kung saan magda-dry yung loob. Napakadali lang gawin. Kukuha ka lang ng cloth or yung gamit ko dito, kitchen cloth na pangpiga sa cassava at ito na. Diba? So makikita ninyo na wala na yung tubig sa ating cassava and then pwede mong gamitin ang kamay or tinidor na maano siya, spread natin siya hanggang magbalik parang powder na ang ating cassava. So ayan, napakadali lang gawin. And then pagkatapos niyan ay ito na. Parang powder na siya, para na siyang cake flour <laughs> pero medyo may basa konti. Yan lang. And then i-ready na din natin yung ating coconut milk. Walang fresh dito na coconut milk sa France kaya ito yung gamit ko nasa can. Ang sunod naman sa ating mga ingredient na magpadagdag sa sarap ng ating suman cassava ay ang makapuno. So nabili ko din ito sa Asian store and then napakasarap na may ano na siya, yung syrup na matamis. And then itong next naman ay ang ating brown sugar. Ready na ang ating mga ingredient kaya let's start na talaga sa ating suman cassava. Of course, di mawawala ang main ingredient na 2 cups na grated cassava na pinadry na natin siya. At ang sunod naman ay ang ating 1/2 cup brown sugar. Maganda talaga yung brown sugar ang ilagay natin kaysa yung white sugar. Of course, kung wala kayong brown, pwede naman yung white. At ang sunod naman ay ang napaka-importante din para sa akin, ang ating fresh coconut milk or yung coconut milk na nasa can na 1/2 cup lang siya ang ilagay natin. Tapos, i-mix natin yan siya kasama ang sugar at ang cassava. Yun yung tatlo ang ating main ingredient. At ang pang-apat naman ay ang ating palaman na makapuno or pwede din yung bukayo. Optional lang ito pero dagdag sarap talaga pag may ganito sa yung recipe.
O diba, napakadaling gawin lang talaga. Tatlong ingredients, yung ating cassava, yung ating sugar, at ang sunod ang ating coconut milk. Napakadali lang. Tapos i-mix, mix, mix lang lahat hanggang mag-combine na lahat ang ating ingredient. Napakadali lang talaga. So ayan, na-combine na. Makikita ninyo na wala na yung puti-puti ng ating cassava. So okay na okay na yan at i-ready na natin ang susunod nating gagawin, yung magbabalot gamit yung ating dahon ng saging. Itong dahon ng saging na gamit ko dito ay mula sa aking garden dito sa France. Medyo huli ko na siya nakuha kaya medyo pangit na yung dahon kasi nalamigan na. But then it's okay na pwedeng-pwede pa gamitin. Napakadali lang gawin itong suman cassava. Ayan, sa dahon natin ay ilalagay natin yung na-mix natin na grated cassava na nilagyan ng coconut milk at sugar. Tapos ito na, sa gitna ay maglalagay tayo ng makapuno. Napakasarap talaga na may palaman yung ating suman cassava or tawag namin sa Bisaya na budbud balanghoy. Balanghoy yung tawag namin sa cassava. So ayan, nalagay na natin yung ating makapuno. Dagdag talaga siya sa sarap. Pwede na din na hindi natin lagyan ng makapuno, pero para sa akin nasanay ako na may palaman siya. Sa aking grandmother before ay nilalagyan niya ng bukayo. So sa akin naman, kasi walang bukayo dito, itong makapuno na nabili ko din sa Asian Mart. Ganyan lang. Tapos, parang yung gumagawa ng lumpia or yung lumpia Shanghai na ganito yung style. So yan din ang pagbalot ko ng cassava. So ulit-ulit, ulit-ulit lang tayo sa ganyan na klase na proseso. Ayan yung mga nagawa natin sa 1/2 kilo na grated cassava. At pagkatapos niyan ay pinapartner-partner ko yung ating nagawa na suman cassava or budbud balanghoy, partner-partner siya bago ko siya ilagay sa lutuan. Dapat din yung lutuan ay kasyang-kasya yung mga nagawa mo na suman cassava. Ang klase na ganito na pinapartner-partner ko ay yun yung naalala ko sa aking grandmother na ganito yung style na paglagay niya o pagluluto niya. So ayan, nalagay na natin yun siya and then it's time na maglalagay tayo ng tubig sa ating lutuan. So yung tubig naman ay hindi lang maliit kundi tamang-tama na medyo eksakto siya or aapaw ng konti sa ating suman cassava sa lutuan. And after nyan ay pakukuluan natin siya ng 45 minutes to 1 hour, depende sa inyo. Gamit ko dito kasi medium heat lang siya.
Medium heat for around 45 minutes at ganyan na, napakadali lang gawin. After 45 minutes, ayan, lutong-luto na ang ating suman cassava or yung ating budbud balanghoy. Yung dahon ng saging na gamit ko, hindi siya maganda. So para medyo dagdag atensyon or parang eye catcher yung ating dahon ng saging ay nilalagyan or pinunasan ko siya ng konting oil para oily yung dating at malinis na malinis talaga. So ayan na ang ating suman cassava. Ang sarap, ang sarap ng pagkaluto.